Hindi napigilan ni Homer Sayson ang magtanong kung nasa Gilas Pilipinas nga ba or sa Ginebra San Miguel ang puso ng nag-iisang Coach Tim Cone. Paano ang Gilas Pilipinas kung nasa Barangay Ginebra ang kanyang puso? Si Kai Sotto ipinahayag ang kahandaang magtrabaho o makatrabaho kasama si Coach Tim Cone. Si Carl Tamayo, ano ang naghihintay sa Korean basketball? Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Wala pang kinukumpirma ang S B P sa estado ni Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas habang tinitape natin ang balitang ito. Pero base sa inilabas na balita ni Homer Sayson, si Coach Tim Cone na ang hahawak sa pambansang koponan sa loob ng apat na taon. Bagamat pinasabog niya ang balita, tila kini-question naman niya ngayon ni Homer Sayson ang S B P sa pagtatalaga kay Coach Tim. Ano nga ba ang ilan sa kanyang pahayag? Tingnan po natin si Homer Sayson sa kanyang report sa Spain. Bakit patuloy na itinutulak ng S B P si Coach Tim Cone kung ang kanyang puso at pakiramdam ay sumisigaw na hindi talaga siya para sa Gilas? Actually, may pinaghuhugutan po si Homer Sayson sa kanyang pahayag tungkol sa pagtatalaga ng S B P kay Coach Tim Cone. Minsan na rin po kasing sinabi ni Coach Tim na wala lang naman sa kanya kung tumulong siya sa koponan ng Gilas Pilipinas. Pero base rin sa kanya, ayaw niya ring iwan ang Barangay Ginebra. Kaya sa tingin ni Coach Tim Cone, kung tatanggapin niya ang alok bilang head coach, medyo delikado po yun kasi nangangailangan nito ng kanyang buhos na atensyon. Sa tingin natin, ha, tama naman yung sinasabi ni Coach Tim. Kailangan talaga ng full attention ng isang coach ng Gilas Pilipinas, especially po ngayon. Ang laki ng expectation ng fans kasi nag-champion po tayo sa Asian Games. Pero since tinanggap niya yan, base na rin sa pasabog ni Homer Sayson, sigurado po tayo na may inilaan si Coach Tim na isang konkretong plano para sa Ginebra at sa Gilas Pilipinas. Hiwalay na plano. Sa puntong yan, ayaw nating pangunahan or ayaw nating magbigay ng haka-haka na baka iwan niya ang Ginebra or ibigay ang coaching job nito sa isang mapagkakatiwalaang coach. Walang ganong issue sa atin. Ang sa atin lang siguro is hindi tatanggapin ni Coach Tim ang trabaho ng Gilas kung tinanggap niya talaga, ha. Kung sa tingin niya ay merong madedehadong kupunan. Gilas man yan or Barangay Ginebra. Yun lang siguro sa atin doon. Hindi naman siguro natunugan ang magiging desisyon ni Coach Tim, pero halos isang linggo bago pa lumabas ang pasabog ni Homer Sayson, naglabas na ng kahandaang magtrabaho si Kai Sotto sa mentor ng Barangay Ginebra sakaling may pagkakataon sa Gilas Pilipinas. Ano nga ba ang mga binitiwang salita ni Kai Tungkol sa isyong yan. Tutukan po natin si Kai Sotto sa report ni Rom Anzures ng A B S C B N News. Siyempre naman, ako never naman akong humindi sa national team. As long as healthy ako, wala akong injury, wala akong games ng time na yon, edi of course, kung kuhanin nila ako, always willing ako maglaro para sa bansa natin. Lalo't ngayon na we're doing well with Coach Tim. Excited ako maglaro with Coach Tim kung kailanman. So katulad po nung sinabi natin, yung article na publish po yan January thirteen. Halos isang linggo na bago pa lumabas ang pasabog ni Homer Sayson, hindi ba? Hindi naman siya manghuhula siguro na si Coach Tim na ang kukuhanin ng S B P para sa Gilas. Pero parang nagkatotoo na magkakatrabaho silang muli ni Coach Tim matapos po yung World Cup, hindi ba? Malaman din po yung sinabi niya na kung kailanman. Ang dating po kasi noon is hihintayin niya talaga na mag-cruise muli ang landas nilang dalawa bilang player at coach para magsama sa koponan ng Gilas Pilipinas. Ang problema lang siguro is kung hindi siya healthy. Kasi alam naman natin si Kai Sotto, di ba? May pagkakataon talaga na hindi makapaglalaro yan, bunga ng injury. Dahil nagsama na sila ni Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas, habang si Coach Chot Reyes ang coach sa World Cup nitong nagdaang taon, ano ang masasabi niyang natutunan niya kay Coach Tim? Tutukan ulit natin si Kai Sotto sa report ni Roman Zures ng A B S C B N News. Sa past Gilas na nalaruan ko, kahit assistant siya, ang dami kong natutunan sa kanya, offensively and defensively. Ang dami niyang natuturo. Willing learner ako, ang dami kong tanong. And siya lagi yung tinatanong ko. I think yung buong magiging experience ko under kay Coach Tim in the future, magiging malaking bagay yun para sa akin. So doon tayo sa dulo ng kanyang pahayag, yung magiging experience pa ni Kai sa poder ni Coach Tim sakaling magsama sila sa Gilas. Obviously, magiging malaking bagay talaga yung kay Kai Sotto. Mas mahuhubog pa siya ng maayos and kalaunan, siyempre, magagamit niya sa lahat ng kanyang magiging stint. Hindi lang sa torneo yung sasalihan ng Gilas, kundi maging sa anumang pangarap na gusto pa niyang maabot. Samantala, kung si Kai Sotto ay nagpahayag na ng kanyang kahandaang muling makatrabaho si Coach Tim Cone, lumantad naman ang kanyang kaibigan si Carl Tamayo at kupunan nito para kumpirmahin ang paghihiwalay nila ng landas. Ang hiwalayan ay hindi nakaligtas sa Korean sports media. Posible bang maglaro or may mag-alok kay Carl Tamayo para sa K B L? Tingnan po natin ang sinabi ni Bake P D sa kanyang official Twitter or X account. Kung ang K C C Egis Club ay magbabayad ng penalty at kansilahin ang kanilang kontrata kay Calvin Epistola, sa tingin ko, maaari sila mag-offer kay Carl Tamayo na malapit na maging free agent. Hindi naman tayo aware sa estado ni Calvin Epistola sa K B L, pero kung yun ang magiging dahilan, yung pagkansila ng kanyang kontrata, mabigat naman siguro yon. Although may dahilan naman siguro kung bakit nila ika-cancel, di ba? Anyway, hindi naman natatapos doon ang pahayag ni Bake tungkol kay Carl Tamayo. Muli kasi siyang nagbigay ng pahayag para makapasok ang dating Japan B-League player. Sa huling pahayag ni Bake ng Korea, posibleng magkaroon ng negosasyon sa ilang kupunan sa K B L si Carl Tamayo. Pero paano nga ba mangyayari yan kung sakali?
Tignan po natin ang sinabi ni Bake sa kanyang official Twitter or X account. Kung mapapanatili ni Carl Tamayo ang kanyang F A status hanggang ngayong Abril, posible ang negosasyon sa iba't ibang kupunan sa K B L. Sa katunayan, higit sa tatlong K B L Asian import players ang inaasahang magtatapos ng kanilang kontrata sa Abril. So base kay Bake, malaki ang posibilidad na magkaroon ng magandang negosasyon ngayong Abril. Ibig sabihin po niyan, posible siyang magkaroon ng magandang kontrata kung mapapanatili niya ang free agent status. At kung sakali naswertehin siya na makapasok sa K B L matapos ang hindi masyadong produktibong karanasan sa Japan, hindi rin imposible na baka dito na siya magamit ng maayos. Sa kanyang rookie year sa Ryukyu, nagtala lamang si Carl Tamayo ng two point five points, one point three rebounds at zero point three assists sa loob po yan ng seven point eight minutes na aksyon. Sa loob po yan ng labing-anim na laro. Ha. Noong ikalawang season niya, nagtala naman siya ng three point nine points, two point five rebounds, zero point six assists sa loob po yan ng twelve point five minutes. Sa loob naman po yan ng dalawampu't tatlong laro. Sobrang mababa para sa isang katulad niya na alam natin na meron pa siyang kayang ilabas. Kaya siguro masasabi na rin natin na tama yung move na maghiwalay muna sila ng landas para makahanap siya ng tamang kupunan na makapagbibigay ng tamang playing time kung saan makapagbibigay din siya ng magandang performance. So guys, maraming maraming salamat.